Ikinatuwa ni National Capital Region Police Office o NCRPO Regional Director Police Major General Jonnel Estomo ang naging resulta ng isinagawang surprise mandatory drug test ng nakaraang Biyernes kasabay ng kanilang paglagda sa kahilingan ni Department of Interior and Local Government o DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. sa courtesy resignation ng lahat ng high-ranking officials ng Philippine National Police. Negatibo ang kinalabasan ng resulta ng drug test ng lahat ng 72 high-ranking officials ng NCRPO na mula generals hanggang full-fledged colonels na isinagawa sa Camp Bagong Diwa sa Hinirang Hall sa lungsod ng Taguig. Ayon kay Estomo, sa simula't simula pa lamang ay layunin na niya na linisin ang hanay ng mga opisyal ng PNP sa NCRPO laban sa mga scalawag na mga pulis na protektor ng ipinagbabawal na droga. Iginiit pa ni Estomo ang kanyang binanggit noong nakaraang Biyernes na kapag may isa sa kanyang mga opisyal na nagpositibo sa droga, agad siya magbibitaw sa pwesto at sa serbisyo. Dagdag pa ni Estomo na ang resulta ng isinagawang drug test sa kanyang mga opisyal ay magdudulot ng positibong pagtingin ng publiko laban sa paglaban sa illegal drugs. Kasabay nito, nagbabala si Estomo sa ilang lower ranks ng NCRPO at mga miyembro ng kapulisan na aasahan ang mga isasagawang surprise mandatory drug test sa kanilang hanay upang masawata ang ipinagbabawal na droga sa Metro Manila. Iginiit pa ng opisyal na mahalaga sa ngayon na lahat na naghain ng courtesy resignation sa hanay ng NCRPO ay hindi gumagamit ng ipinagbabawal na droga na magiging basehan ng five-man committee sa gagawing evaluation sa kanilang hanay. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.